Ligay, pitik-pitik ang magiklong ni Bak. mga mag-guid-guid at jiklong ng dress. <laughs> kaya mo? Kaya mo na guido na patilong ng dress? <laughs> Oo. Tuwon ah. Tiri-tiri -oh. pa jiklong ng dress. <laughs> Talaga kaya miyaw. Pitik-pitik ang na-permin ako. Chico, ano yan siya ko?

kaya ko kuwarta, hindi ka magdigdigos. Ang harap. Ang ka, digdigos ka. Sag. Sipuray. Weh. Ha? Una eh. Tarira gan. Lamis to yan, jaw. Dala itong main dayon. Yeah. Isang papag lang. Pwede gano'n itong garab. Papag. Hindi ayaw toy sa katanay. Okay. Papag. Bawa mo nakadagdag siya. Duwata mo. So, pagsanatan tayo, ha? na tayo, Ay, mati yung ko yan. Ang jaw, kasasa ni Baak. na ni Emma, madi na kanya si kubna. Awww. Hindi pa iso di kutob ka, nga madi kanya ni Baak ajay. Hindi tak tumap at patsyag. Ah, ah. Hindi mo yung pagkatiwalan tarupam, mati tago raod. Nga, ni Forman nga nakasaumay. Nga ko ni Baak kadatan. Siguro ajay, parparte ka. Hmm. Sigurado ah, pagkagkadwa daw na nandir sa ajin. Eh, di ay mo pagdalo sa ato. Nakikinis eh. Puno yung boy. Nagkinis mo tin nakin tamati ka din naman. Pa yung gamit natin Ito ni, GR4 extreme degree sir. Mait nga pangikat ti kwata, dito mangkin nga grasa. Mabana mo na di lugang ko ah. Uh, Nagdalos ni. Mm. Ito na yung nagsilingan. Nay? Yun. May ito ah. Dan, nay, nagdalo sa na kadena na, nay. Oh. Uh. May cut pa yun, so, eh. nay. Hmm. Kung lang ata, ibabad mo lang 3 uh, minutes to 5 minutes sa mo uh, kuskusin. May cut mo no kan? Hmm. Dan, nay, eh. nagdalo sa nay. Nagdalo sa na, nay. Kapit kanina mo tarata, oy. Kanyak ah. Kaya mo tarong mo, nay. Bahatak ko na, o pagbayad ko. <laughs> Sayang, oy. Nagdanas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa so, bagay ah. Oh, nagkinis yung nagsilingin na eh. Upo makita mo nga lang hmm, eh. yung sakadagrasa na ah. Hmm, kasta. Di tiktok, lasada, syape, da. Mabali ng gurdura na may salang? Mabali, mas na pagbayad mo. Gurdura itong mga raw, gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. po kita mo na eh magmayat mo yan ay ah dalos na eh magkinis nga rin na eh parparte ka eh sigurado ah pagkagkadwa daw na nandir sa oh no insay bagay lang nagsina lang gamen pintas ni Emma ni Baak mamartag di ba? una pang ni Baak Lok gua pok pa, jiba. Hehehehe. Ayo nih curain naik. Kalau ah. <laughs> nakuapok kang peso porman di ka magdigdigaw di ka us biyabag ka mong biabekan yamon ursi kamay at alang niyipon na nakadikdikin sa mong pa inay hu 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 For yo formation an jaw, three times sa diak ito tut to brush. Okay. Iga po naging formang ka. Lumalang ka ging laser ah. Basic lang an jaw. Jaw, ang mong nabaak, lumaki talaga na baka dyan. Ah, uh ah. -oh. Isto yung bagam din sa'yo. Madi makasawa ka dyan. Kasano mo? Panay mo, tinom na tayo arak. Kasano mo, hindi batay? Eh. <tinyo> Siguro, madi na pa yung masawag di ko Nagkang dug na

Pwede na mo, baka na makadingag ta ka. Wari mangag da, wari ratoy da. Amam niya pa may kanya da. Panal pa, kaslip ki Pak! Papapapapapak! Huwag siya mo tao. Hindi ka kaya patilog ni baka. Iksa niya. Humpok! Oh no! <laughs> Ligay, pitik-pitik ko magiklong ni Bak, sya magguid-guido jiklong nang dress. <laughs> kaya kay mo na guido na patlog nang dress. <laughs> Oo. Tuon a, tir-tir pa jiklong nang dress. <laughs> Talaga kaya mi ako. Pitik-pitik ko na permit ako. Sigo na yan sa ko. Pa. Ano <laughs> uh -oh. <laughs> Lum mabak na pero na. <laughs> uh Oo. -oh. Mabitak pa na. <laughs> Sige. <laughs> <laughs> kanya ni bak, kanya nang dries. Kay mau unang! ang. Kay. Oo. Oh no. Dapat artidan kay talaban na. Baka <laughs> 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 <hukatir> -tir tirak tek <-tirak> lugay. <laughs> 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 <Yeah. laughs> <laughs> Jau. Arti ngonan diri sinya. Tir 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 kayak betul next ana. Eh, tentu lagang kang ah. Eh, kelagai ku Oh. Eh, itu sudah dua kali. Terbut butang maun. Oh no. Mau pegam? Mau mencet begal. Tak kamu kau mandrais, mandrais. Madisikai mengemunan dress aw. Sabar aja nandrais. Di panjau. Kamukon nyo ma. Wala. <laughs> nangog ko yung bagam. Tiritirang titwag kao. Sige mga raw, tiritirang man. brief ko na eh. Atawang brief ko na eh. Umalis uh. eh, uh. <laughs> <laughs> si kayo Andres. Ni baka jay. Di ba niyaw? Huh? Andres, uh? ni bak, ni bak. Ah, kas jay. Ah, uh ah. -uh. Ni bak, titiritin nyo, itlog na. Kas ano ngayon nangog natin bagbagayaw. Oh no! Mm, Ang matsunat ni Andres. Si tolo makammo. Madimo buga ganyanan ah. Ha? Kay kasan no ay. Ore majay buga kanyanan kan nang nagnamay. Ha? Andi ta igade. Tumalyaw kay tangataw. Nya. Sa nakakita kayo lalya. Ah-ah. Sila kayo sigurado ah. Ulitin niyo man ang bak Bak! ba. Arta kamo gayam. Nang mau. Ay maday. Palingak. Awa nakit toy. Awan pulos ni nang ko. Di dah ngorod kinatkatawaan eh. Huh? Ah. Jau, Jauh Pagpapigit yung jau. Papa nang check ka lang. <laughs> <laughs> gaya ma. Nung nakatali di dito ako, pagtutungtungan nyo, pero dyan nyo Tama tala na mito niya ako. Oh. Nandiyo muna. Hmm, sika. Sika ti nang rugay. Sika ti, bagibagbagat at ikanyagista. Hmm. Ito yung nangig Hmm. Kasi sa sabayo, di kayo talanak, pinabasol kayo pa ilaan. Kaya nga, pag dikit-kit-kit-kit ka -get kita, -get idungo nga itlog yaw. Ah, ah. yun. kayo. Nakatali ko na di tao, pagtutungtungan yung tikastan. problema ako di tao na mabati Ang batid na karo dahin, nagkasar pa yun. Ah. Sabada kito yun. Nasi kayo matikastan ah. <coughs> pagtutungtungan na kayo mga duwa. Nakatimarami dyaw. Ah. Awani na Andre, sumatras um, dila dagitan da kita man ni. Eh. Kaslada man natuktukan nga bisok olay. basta Kasta kayo gaya ma, no nakatalego taon, nakadto may bagbagayon. Dress, pasensya ka na. Bak, pasensya kayo mo lang na. Ano. Mo sya mo lang, pasensya ka na duwa. Kasta pati adi kasi nga rami jaw. Apay na yo, natino Yeah. Pasensya kayon, madimi lulitin na. Bak. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Basta. Sige, dito tayo kayo. Hindi ulitin natin na. Yeah! Kasi ano nga din, Sai? Tama ka din, anay. Bisina ka. Pero din. Nagpapangaldawan. Nay, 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 papanan yun. Tulungan tak pala po ba? lang dito. din na magbagayo. Dama ka waba. Tulungan ka. Pwede ka tisting ko na, Nini. Walang anay! Saka na,